Oh, outfit check. Okay, okay. Okay, okay. TikTok. Bigay ng anak ng may-ari ng bahay.
Oh, di ba? May pa-outfit check pa ang mare nyo. Aalis nga muna ang pamilya ng mare nyo. Sasakay lang muna pala kami ngayon dito sa helicopter. Aba naman, charot lang. Pagkatapos namin sumakay sa helicopter, dumiretso agad kami dito sa palaruan ng mga bata para mag-enjoy naman yung mga bata. Pero bago yon, bibili muna ako ng token. Token? Tokens. Ah, basta maglalaro ang mga bata, Ginoo ko. Nakabili na nga ng token ang mare nyo. Kaya, let's party! Huy, hindi ganun, Ginoo ko. Hindi naman halata na excited yung mga anak ko, no? O, diba? Nagmamadali pa nga sila. Ay, Ginoo ko. Oh, hala, magtuya-tuya muna kayo dyan hanggang sa mahilo kayo. Uy, wag ganun. Siyempre, mag-i-enjoy din ang mare nyo kasi bata pa nga ako. Bata isip, bye, Ginoo ko. O, di ba? Murag tala. Maglalaro din pala ang panganay kong anak. Bakit naman kasi, oy? Napakahirap naman laruin ng laruan na ito, oy, Ginoo ko. Maglalaro pala ang mare nyo ng shoot-shootan. I-shoot mo, i-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. Ang sarap mag-basketball, ball. Uy, hindi ganon. Ang sarap lang sa pakiramdam na ganito kasaya ang mga anak ko kahit sa simpleng bagay lang. Kahit sa simpleng itlog na yan, mga mare, masaya na yan sila, Ginoo ko. Mababaw nga lang kaligayahan namin for the go. Kahit isip bata, eh mag-i-enjoy talaga dito. At dahil nagutom na nga ang pamilya ng mare nyo, dito na lang kami kakain sa Mang Inasal kasi only rice, only sabaw, only, ay, charot lang. Ang laki nga ng subo ng mare nyo dyan, kay gigutom na nga ako, Ginoo ko. Hinay-hinay lang sa pagsubo, huy, wala kang kalaban. Ganyan nga humigop ng sabaw ang mare nyo. Don't judge me ha. Sinubuan ko na rin pala yung anak kong makulit, oy. Kung saan-saan kaya yan siya umiikot. Parang roller coaster ba? Pagka-uwi nga namin sa bahay, syempre, may pa-take out ang nanay ko for the go.
Ma! Thank you! Birthday!
Ang sayang.